T I ka? Kaka-soft drink sa chichirya mo yan. Char. Di yun totoo. Nagkaka-U T I ka dahil number one, madalas ang pagpigil ng ihi at kulang ka sa tubig. Dapat umiihi ka on average four to seven times in twenty-four hours para ma-flush out ang bakterya at hindi naiipon sa pantog. Dapat pera lang ang iniipon. Char. Imposible. Char. Siyempre, nakadepende pa rin kung gaano kadaming tubig ang iniinom mo. Ang recommended daily water intake para sa mga lalaki ay two point five liters per day. Sa babae naman, two liters per day. Given na ikaw ay generally healthy at walang ibang sakit. Number two, douching. Ito ay pag nililinisan yung vagina. Ang vagina ay yung nasa loob at ang vulva naman ay ang nasa labas. Ang dapat nyo lang hinuhugasan ay ang vulva dahil ang vagina ay may self-cleaning mechanism. Pag hinugasan mo yan, magkakaroon ng imbalance sa acidity at mawawala ang healthy bacteria na pumoprotekta sa vagina. Number three, improper wiping. Pag naghuhugas o nagpupunas naman ng puwet, dapat laging papunta sa likod. Huwag paharap dahil ang bakterya na galing sa puwet mapupunta sa puwerta. Number four, kidney stones. Pag may block sa daluyan ng ihi, naiipon sa loob ang ihi kasama ang bakterya. Para maiwasan ang sakit sa bato, stay hydrated, iwasan ang maaalat na pagkain, at bawasan ang pagkain ng mga oxalate-rich foods tulad ng peanuts, chocolate, kamote, at spinach. May tinatawag kasi tayong oxalate.